Habang ako'y kumakain at nagpapahinga, kumakain ng mansanas at ubas, ay bigla ko na lang napansin na parang may lalaki sa labas namin. Parang kakaawa siya, nagugutom siya. Kaya medyo tinitingnan ko siya. Hindi naman siya pulubi, pero nakatambay lang siya na parang may hinihintay. Kaya aalamin ko ito kung bakit at sino itong lalaking ito sa labas ng bahay namin. Kaya minabuti kong siya'y lapitan para tanungin na kung, "Kuya, taga saan ka po?"
Taga Quezon ho.
At taga Quezon si Kuya. Anong ginagawa mo dito?
Nagpapahinga lang po.
Ah, saan ka ba nagpapahinga ka pala. Kumain ka na ba? At hindi siya nakasagot. Kaya muli ko siyang tiningnan sa labas. At nakita ko na parang tila gutom na gutom ang lalaki. Kaya minabuti kong papasukin siya sa loob ng bahay. At tuwang-tuwa siya sa nakita niya. Na tinitingnan niya ang bahay. Na para bang nananabik siya na magkaroon ng pagkain. Kaya pinaupo ko siya sa lamesa. Inabutan ko siya ng pagkain. Pero habang nagpapahinga siya, inalok ko na siya ng lemon. Ah, patola. Patola, salamat po. Lemon. Binigyan ko din ng lemon. At kaunting prutas. Masaya ang lalaki sa aking nakita. Kaya sa sobrang saya, napaiyak na siya. At nagpapa-thank you siya at sinasabi niya na may maitulong siya maglinis sa labas. Tutulungan niya daw ako. Kaya natuwa naman ako at inalok ko siya ng pera. "Kaunting barya lang po, sir." Pero ayaw niyang tanggapin. Ito naman ay makakatulong kaya tinanggap din niya ang kaunting barya. At iniabot ko ang barya sa kanya. At tiningnan niya, yan. Binilang-bilang pa. At muli siyang napaiyak. Naku, kawawa naman. Eh, ganun talaga ang buhay. Pasensya na. At nagpasalamat sa akin. At gagawin na raw niya ang maitulong niya upang malinis niya ang bahay. Kaya pinayagan ko na siyang pumunta sa likod, sa labas ng bahay. At tinutulungan niya akong maglinis. Mabait naman pala ang lalaki. Habang siya'y nagwawalis, eh, para bang may napansin siya sa likod ng bahay na parang may puno ng malunggay na parang gusto niyang tingnan lang o humingi sa akin pero nahiya siya. Nagsabi pa rin siya na, "Kuya, baka naman pwede makahingi ng kahit tatlong piraso lang na malunggay." Pero hindi ko siya binigyan ng tatlong piraso. Binigay ko ang buong puno sa kanya. At masaya niyang kinukuha malunggay. Yan ang dami. Yan, kinuha na niya malunggay. At inipon niya. At nagsabing dadalhin din daw niya ang sanga para maging panggatong. At nagpasalamat na si Kuya at siya'y umuwi na ang lalaki. Yan ang istorya ng isang lalaki sa likod ng bahay. Salamat po sa pagsuporta. Quality.